Ah! Uy, gusto ko to. Gusto ko to. Etong drawer nagawa na, tapos
Ayan mga kadilbok, <laughs> nandito na naman si Delbuk rawvlog Official. At ang project natin ngayon ay gumagawa po tayo ng bed. Ano? Ang sukat ng bed is uh, one forty by, and then meron po tayong headboard. So ito siya. Ayan po, actually nagawa na natin yung bed. Ayan. So ibang style po natin, ito yung headboard. Ang headboard niyan is one twenty ang taas at saka one forty-four ang uh, width niya. At meron po tayong shelves dito at meron po tayong mailalagay dito na hidden light, yung cable L E D. So ang bed natin is ginawa natin, ito ay puro plywood, so modular ano. At gumawa na, katatapos lang natin itong uh, side table na drawer. Dalawa ito, yung isa is ginagawa pa lang. So katatapos ko lang ginawa itong drawer. Ito tayo, dito tayo nagtatrabaho sa loob. Ayan yung pangalawang side table, ano. Dito tayo do, gumagawa sa loob dahil may nakapark doon sa ating, ay wala na pala, hindi pala nakapark. So ang style ng ating bed, so ayan, at eh, ipapakita ko sa inyo kung anong style ang ating bed, ano, itong pag-customize natin. So ito nga ay merong sukat na one forty and then one eighty. Pero yung one forty, hinati natin na sa dalawa. So meron po tayong seventy by one eighty, dalawang piraso. And then ang bawat isa nun ay hinati sa gitna, sa loob para may compartment. So ipapakita ko sa inyo. So ayan siya, oh. Ayan. So bali dalawa siya. So magkakaroon, ayan, paghiwa-hiwa, paghiwalay natin. Yan. Ayan siya. So ang bawat isang seventy by one eighty, meron po tayong dalawang compartment. So ganyan po yan kung i-open natin. Ayan, may hinges yan. Yan. Ayan, sa loob. Yan, yan yung loob. So magkakaroon yan ng hinges doon.
Ayan po. Binutasan na natin. So, at saka natin ilalagay yung hinges pag napinturahan na. So, bali apat na compartment meron po, meron po tayo dito sa bed na ito. Ayan. So, at ito, ang taas nitong plywood, <laughs> ah, nitong bed na to sa ngayon, wala pang yung mattress is ah, thirty senti para yung plywood eh hindi natin masayang. So thirty, bali sa isang plywood, nakakuha po tayo ng apat na piraso na tigti thirty. Yan. At para tumaas pa yan, nag-order na po tayo ng uh, wheels or gulong. So bali ang bawat bawat isa niyan is may apat na gulong, and then ito rin apat, at saka yung side table na dalawa. So mag-ano po tayo ng mag-order po tayo ng sixteen pieces na uh, gulong para dito. So siyempre yung headboard wala nang gulong yon. <laughs> Ayan. So para makatipid tayo, ano, gawa lang natin. At uh, siyempre may kasama rin tayo rito na isang uh, kasama ko para nga makatipid tayo, ano. So kaya sariling sikap na lang. <laughs> Ayan, sariling sikap na lang para makatipid. So ito, meron pa tayong uh, design dito, ano. Papatungan po natin ito ng ceramic or uh, porcelain tiles. Yan, para medyo naman maganda at saka dito. So meron po tayong hidden light dito na cable. Doon natin, doon natin eh lalagay, eh, ko-connect doon. So ayan, nakita niyo na ang ating customized uh, bed, sariling gawa. Ayan, at pipinturahan na yan. So nakatipid po tayo. At ang pintura rin, siyempre bumili lang tayo ng gloss uh, uh, white para timplahan na lang natin. So at bumili ako ng black at pinipinturahan natin ang kulay uh, gray. So kakaibang pagka-gray niya. So makikita nyo, ipiplex ko ulit ito pagka ito ay tapos na nating mapinturahan at ma-fix dito sa room na ito. Ayan. So hindi pa tapos itong room na ito, marami pang kulang. Ayan.
Bali, ito ang pinakang master bedroom. Ayan, meron po siyang uh, maliit na office, office or sala. Ayan, merong nakakabit na ng wash basin. And then mirror. And then yung toilet, master toilet, at saka ito yung entrance nitong master bedroom. Ayan po. Bali, may tatlong pintuan dito, dalawang pintuan at saka isang pintuan ng toilet. Ayan po. So, ayan, tuloy-tuloy po tayo dito sa ating pagtatrabaho, ano, para matapos natin itong ginagawa nating project na to. So, thank you, thank you sa inyong pag subaybay sa aking mga vlog, sa pag-aabang ng aking upload. Sabi nga ng inyong Delbuk rawvlog Official, saan ka man naroon, mag-ingat po tayo. Bye-bye!